Hello, mga katita Monz! Papunta kami ng Lambak. House blessing kasi ng aking pinsan. So, ayan, syempre, uling matako kami, lusuban mi ne naman ing pamangan. At syempre, invited kami, na kaya mamunto nung e kami invited, di ba? Pero minsan, kahit di kami invited, syempre, pupunta kami. Isang batalyon kami with my relatives. Nasa Lambak na nga kami dyan. So, ayan kami, ang dami namin, di ba? Kulang pa kami niyan, yung iba nauna na. Ang cute, cute, cute ng batang makulit na yan. So, ayan, ang ganda ng sunset. Nakuhanan pa namin yung sunset. So, tignan nyo yung aming dinaanan. Matalaib ya pu. So, bayu kami iras keng kekatamung pipanganan, dumanup na ka pu. Charot! Rough road ya pa pu ing dalan, malapit ne ing kekaming puntalan. Kena yan, no, asisipatan mi ne, asisipatan mi ne rin ing pamangan. Pero bayu kami iras, maranup na ka, kasi pin ing dalan, lamu rough road ya. So, ayan guys, atyu na kami, ikit mi na la reng kekaming relatives, at akakit mi na ing pamangan, ayan, o, panganyaman, ating inihaw, ating mangga, ampong peri foods pu, ayan. Siyempre, bayu tamu pu mangan, silipan taya pa ing bale. Ayan po ang house, ang ganda-ganda, di ba? Kunwari, nakiki-house blessing ka, pero yung pagkain talaga yung pinupuntahan. Charot, charot! Ayan!
Hello, mga katita Monz!
At ayun na nga, yung isang fans ko. Hello, mga katita Monz, hanapin. O, ito, minepelagpasan ng mirror shot, syempre. O yan, sabi da reng pinsan ku, diyan e kaku bale. Ayan, makanyan ku dapat kanu mag-video, magkera-kera ku. Charot! So, sinindihan nga namin yung mga ilaw para makita lalo ang kagandahan ng kanyang bahay. Ang ganda-ganda, di ba? So, very aesthetic, aesthetic. Napakaganda, guys. Ayan po, ing mikibande. Yan ang may-ari. Ang cute, yung batang makulit na yan. Siya yung may-ari ng bahay. So, ang ganda ne, guys, kapag maputi ya ngan ne, guys, anang kasanting akakit, masarap keng mata. Ayan, mas masarap yan, yung pagkain na tatalnan ku, guys. Deng aliwa e la pa bisang mangan. So, aku, minuna na ku karela, guys. So, ayan, yung mga bisita niya, mga relatives din ng aking pinsan sa side ng kanyang father. So, aku, syempre, busy na kaming mamangan ken. Ay, at ayan na nga kami. Movie marathon kami, pero di namin alam kung ano mga papanoorin namin dyan. Menangga kaming bengi hanggang hindi namin naubos yung pagkain. Syempre, Bonding namin magpipinsan is yan nga, yung pagkain, ganyan kami lagi. Ayan, may pa-swimming pool pa nga yung pa-house blessing. So, ayan, mengataranta la reng anak ku, nang dimdam da pu na may swimming pool. Ayan, super enjoy po sila dyan. Kahit di na sila kumain, makapag-swimming lamang sila kasi malagad na la mu pu makapag-swimming ngeni. So, bilang summer, sana makapag-swimming la pung dakal, charot, nung atin pera. At hindi nga kami nakontento. Nag-Sharon pa kami. So, ayan. Pauwi na kami. Ayan yung mga nag-Sharon, di pinalagpas ang macaroni kasi di daw sila nakatikim kanina. Thank you for watching, guys. Bye!